Hello guys! Welcome back again to my vlog. And karon guys, padung ta magpatupi kay grabe nakataas ang buhok sa person. And actually guys, init pa na siya diha. Ah, humid pa kaayo. Pero need jud ta magbaktas ani kay wala may kuan pamasahe. So kailangan po ta maggalaw-galaw kay Ginoo sa sud sa accommodation puro ra higda, puro lingkod. So kailangan na po tag galaw-galaw kay basig na ma-high blood ta ani. Kailangan ta maglakaw-lakaw sad. So kana kay padung na ko ana dito sa may Rahmaniya guys, kay naman dito daghay mga magtupihay. Actually guys, kanang Rahmaniya mo na gitawag nila og kuan kanang mall kuno sa mga <laughs> Filipino. Gitawag nila mall sa Filipino kay most of the Filipinos are um mo visit jud ana ana na mall, Rahmaniya Mall. Magdali ta guys kay molabang ta kay Ginoo ni daghan sakyanan na maligsan niya ta, wa na. So diha dapita guys kay gikuan na jud ko ana, gisingot na jud ko pag maayo diha ah. Init na kayo paminaw na nabulit na jud sa singot. So may sa ko diha guys og anang boutique para magpa-aircon kay Ginoo, grabe na jud kaayo kainit sa paminaw. So sa wakas guys, naabot jud tag Rahmaniya. So mo na siya gitawag og Rahmaniya Mall. So pagsud ako aircon kay nindot kay paminaw. So mo na siya ang palibot. Padung ko na sa taas sa second floor. Dito nagsuroy-suroy ko didto ah kay pabugnaw sa. And mao na siya guys, mo na Rahmaniya. So see, kita mo Kubar Gold. Nama daghang gold baligya da guys sa sud guys. Diyan ako magpalitanan pod mostly og gold sa Rahmaniya Malls. So human naman tag pabugnaw guys, munaog na sad ta kay mo papatupi na ba ta ato goal ba ida is magpatupi. So moadto na ko padung pagawas kay okay okay na paminaw. So ana na ako sa gawas guys, padung na ko na magpatupi. Nangita na ko ana kung asa dapita magpatupi. Ana baktas lang sa jud kay antos-antos lang sa kay wa may pamasahe. Og sa dihang nakakita na ta og patupihan, so nagsugod nag tupi. Di ba? Agad-agad tupi dayon. <laughs> So mo na siya si kabayan pud nagtupi nako diha ah. So friendly na pud si kabayan. So padayon lang jud ta ani. Go laban pa kay grabe na oh si ang buhok, ang bangs grabe na taasa. So need jud ko magpatupi ana guys kay na. Og sa dihang nahuman jud tag patupi guys, padung ko gawas na, padung nagbalik kay wa na gabii na. Need na pud ko mo uli ana. Og sa dihang naabot jud ta sa accommodation guys, kay matug na kay grabe na kakapoy sa person, labad ang ulo kay sa kainit, naambot na lang jud. Bye.